Hello mga kumarites, magandang araw. Kamusta kayo? Tara at samahan niyo akong magpalit ng tiles. Tile sticker nga lang. Lulubog lilitaw ang babaeng to mga kumarites kasi sa totohanan lang ang hirap palang mag-vlog kapag buntis. Sabi ko pa naman noon kapag nabuntis ako, kailangan lahat iba-vlog ko para may remembrance. Awa ng Diyos, nakakapag-update naman ako kahit once a month lang. Sobrang bilis ko kasing mapagod mga kumarites, tapos sumusumpong lang talaga yung hilig ko sa pagbablog. Katulad ngayong araw, nalilinisan ko lang talaga yung ibabaw ng rep kasi ang dami nang nakatambak. Pero eto nga, at naisipan ko nang ikabit itong isang buwan ko nang itinatagong tile sticker. twelve pieces nga lang pala to mga kumarites at in-order ko talaga to para dito sa lababo. Maganda pa naman yung tiles dito mga mi, kaya lang syempre eh, hindi ako mapakali. Sabi nga nila, ibigay ang hilig para walang ligalig. Nanghihinayang man ako sa mga adhesive hook ay kailangan ko na tong tanggalin para maganda yung pagkakalagay at pagkakalapat ng mga tile sticker. Pinunasan ko na nga rin yan mga kumarites para matanggal yung ibang dumi at ngayon ko pa talaga naisipang maglagay ng grout. Ewan ko ba naman mga kumarites kasi hindi ko naisip na kailangan pa nga pala tong patuyuin. Dire-diretso nga lang ako dyan mga minang hindi ko naiisip yon at ayan, binrush ko pa nga para matanggal yung ibang dumi nitong gilid. Yung grout nga pala na gagamitin ko dyan ay ready to use na at wala nang kailangan pang ihalo, pero wag nyo akong gagayahin na kapag magdi-D I Y tsaka maglalagay pa ng grout. Masasayang lang kasi yung ilalagay ko na yan mga mi kasi magdi-D I Y talaga ako at hindi ko na yan kaya pang antayin matuyo. Kaya nga hindi ko na tinapos yan mga kumarites at eto magsisimula na nga ako sa pagdidikit ng tile sticker. Bale eto nga lang palang taas ng tiles yung lalagyan ko ng sticker mga mi kasi twelve pieces nga lang yung in-order ko at saktong-sakto nga lang dito yun. Ganitong design na nga rin pala yung pinili ko kasi parang mas nakaka-aesthetic ng kusina. Pero maraming design naman ang available mga kumarites at ang hirap talagang mamili kasi lahat maganda. Yung mga ganitong tile sticker naman mga kumarites eh sobrang dikit ng adhesive nito lalo na kapag sa tiles mo rin siya ididikit. At sa mga magtatanong naman kung didikit ba to sa rough na pader ay pwedeng pwede naman basta lalagyan mo lang to ng extra glue. Doon kasi sa lutuan ko naglagay ako ng ganitong tile sticker tapos gumamit nga lang ako doon ng glue stick para hindi matanggal. So far so good naman mga kumarites kasi mag-iisang taon na yon pero wala pa ding naaalis. Pero kapag ganitong tiles naman yung lalagyan nyo eh no need na na maglagay ng glue kasi napakadikit na. Ay madikit nga rin pala to sa mga plastic katulad na nga lang dun sa lamesa na nilagyan ko rin ng tile sticker. Para-paraan na lang talaga ngayon mga kumarites kung paano mapapaganda yung bahay namin. Tingnan nyo naman, oh, hindi ko alam kung nagagandahan kayo pero nagagandahan ako sa ginagawa ko. Kainaman naman sa ganitong tile sticker, kahit anong oras mong gustong magpalit ng design eh pwedeng pwede. Kasi eighteen pesos nga lang to per piraso kaya itong ilalagay ko sa lababo ay two hundred plus lang. Akalain mo yon sa murang halaga ay makakapagpaganda ka na ng kusina. Basta pag maglalagay kayo nito, siguraduhin nyo lang na pantay-pantay yung mga guhit para hindi masagwang tingnan. Isa sa nakapagpa-aesthetic pa nitong kusina namin mga kumarites ay etong gripo na merong supot ng yelo. Humihina kasi yung tubig namin dito mga mi, kaya tinanggal ko muna yung filter. Tapos na ako sa kabilang side at dito naman tayo mga kumarites, kaya ayan, tinanggal ko muna yung mga gamit dito. Agaw eksena naman itong mga lagayan ng ice cream, siya lang yung namumula. Sayang din kasi kung itatapon ko yan mga mi, eh pwedeng pwede naman lagyan ng mga ulam sa ref. Sobrang tibay pa naman din yan mga kumarites, kung di mo sasadyaing sirain eh hindi masisira. Yun nga lang, lalo yung namumula habang patapos ako dito sa pagdidikit ng tile sticker. Sobrang excited na rin ako mga kumarites kasi ilang piraso na nga lang yung ididikit ko eh tapos na. Hindi ko pala nasabi sa inyo kanina na ang size nga pala nito ay sixty by thirty centimeters.
Tapos ang size naman itong tiles namin ay sixty by sixty kaya hindi na talaga ako nag-cut dyan. Kaya mas mabilis akong natapos at ayan nga, ibabalik ko na yung mga gamit dito. Hindi ko alam kung nagagandahan kayo mga kumarites, pero ako nga ay nagagandahan ako, lalo na nga at mas lumiwanag nga dito sa kusina.
Yun sa babang tiles naman mga mi, eh, hindi na ako magdidikit ng tile sticker kasi perfect combination na siya para sa akin.
Eto na yung after mga mi, comment naman kayo kung nagustuhan nyo ba o hindi. Naglagay na nga rin pala ako ng kitchen mat yan mga mi para kapag may tumitilansik na tubig eh hindi masyadong nababasa dito sa lapag. At syempre para mas buhay na buhay nga itong ating kusina, eto nga at meron nga pala tayong pailaw dito. Isa talaga to sa maganda dito sa kusina ko mga mi kasi ang liwanag ng pailaw nito tapos tatlong kulay pa at nadidim pa. So ayun lang naman for today's mini vlog. Thank you for watching mga kumarites and God bless sa ating lahat.